at lumulan siya sa isang daong. At tumawid. At dumating sa kanyang sariling bayan. At narito, dinala nila sa kanya ang isang lumpo, na nakahiga sa isang higaan. At nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, ay sinabi sa lumpo. Anak, laksan mo ang iyong loob, ang iyong mga kasalanan ay ipinatatawad na. At narito, ang ilan sa mga eskriba ay nangagsabi sa kanilang sarili. Ang taong ito'y namumusong. At pagkaunawa ni Jesus ng kanilang mga kaisipan, ay sinabi, Bakit nangag-iisip kayo ng masama sa inyong mga puso? Sapagkat alin baga ang lalong magaang sabihin ipinatatawad na ang iyong mga kasalanan. O sabihin, magtindig ka at lumakad ka. Datapwat upang maalaman nyo na ang anak ng tao'y may kapamahalaan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi nga niya sa lumpo, Magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan, at umuwi ka sa iyong bahay at nagtindig siya. At umuwi sa kanyang bahay. Datapwat nang makita ito ng karamihan, ay nangatakot sila. At kanilang niluwalhati ang Diyos na nagbigay ng gayong kapamahalaan sa mga tao. At pagdaraan doon ni Jesus, ay nakita niya ang isang tao na kung tawagi Mateo, na nakaupo sa paningilan ng buwis. At sinabi niya sa kanya, Sumunod ka sa akin. At siya'y nagtindig, at sumunod sa kanya. At nangyari, na nang nakaupo siya sa pagkain sa bahay, narito. Ang maraming maniningil ng buwis at mga makasalanan, ay nagsirating at nagsiupong kasalo ni Jesus at ng kanyang mga alagad. At nang makita ito ng mga fariseo, ay sinabi nila sa kaniyang mga alagad. Bakit sumasalo ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at mga makasalanan? Datapwat ng ito'y marinig niya, ay kanyang sinabi. Ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot kundi ang mga may sakit. Datapuat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito. Habagang ibig ko at hindi hain. Sapagkat hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid kundi ng mga makasalanan. Nang magkagayoy nagsilapit sa kanya ang mga alagad ni Juan na nangagsabi, Bakit kami at ang mga fariseo ay nangag-aayunong madalas? Datapwat hindi nangag-aayuno ang mga alagad mo. At sinabi sa kanila ni Jesus, Mangyayari bagang mga gluksa ang mga abay sa kasalan, samantalang ang kasintahang lalaki ay kasama nila datapwat darating ang mga araw na ang kasintahang lalaki ay aalisin sa kanila at kung magkagayoy mga gaayuno sila. At sino may hindi nagtatagpi ng bagong kayo sa damit na luma? Sapagkat ang tagpi ay bumabatak sa damit at lalong lumalala ang punit. Hindi rin nagsisilid ng bagong alak sa mga balat na luma. Sa ibang paraan ay nangagpuputok ang mga balat, at nangabububo ang alak, at nangasisira ang mga balat. Kundi isinisilid ang bagong alak sa mga bagong balat, at kapwa nagsisitagal. Samantalang sinasalita niya ang mga bagay na ito sa kanila, narito, dumating ang isang pinuno, at siya'y sinamba, na nagsasabi kamamatay pa lamang ng aking anak na babae, datapwat halina, at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya, at siya'y mabubuhay. At si Jesus ay nagtindig, at sumama sa kanya, pati ng kanyang mga alagad. At narito, isang babaeng inaagasang may labing dalawang taon na, ay lumapit sa kanyang likuran. At hinipo ang laylayan ng kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, Kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, Ay gagaling ako. Datapot paglingon ni Jesus at pagkakita sa kanya, ay sinabi, Anak, laksan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya at gumaling ang babae mula sa oras na yaon. At nang pumasok si Jesus sa bahay ng pinuno, at makita ang mga tumutugtog ng mga plauta, at ang mga taong nangagkakagulo. Ay sinabi niya, Magparaan kayo, sapagkat hindi patay ang dalaga, kundi natutulog at tinawanan nila siya na nililibak. Datapuat nang mapalabas na ang mga tao. Ay pumasok siya, at tinangnan niya siya sa kamay. At nagbangon ang dalaga. At kumalat ang pagkabantog na ito sa buong lupang yaon. At pagkaraan doon ni Jesus ay sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na nangagsisisigaw at nangagsasabi. Mahabag ka sa amin, ikaw na anak ni David. At nang pumasok siya sa bahay, ay nagsilapit sa kanya ang mga lalaking bulag. At sinabi sa kanila ni Jesus, Nagsisisampalataya, baga kayo na magagawa ko ito. Sinabi nila sa kanya, Oo, oh, Panginoon. nang magkagayoy kanyang hinipo ang mga mata nila, na sinasabi. Alin sunod sa inyong pananampalataya, ay siyang mangyari sa inyo. At nangadilat ang kanilang mga mata. At mahigpit na ipinagbili ni Jesus sa kanila, na sinasabi. Ingatan niyong sinumay huwag makaalam nito. Datapuat sila'y nagsyalis at kanilang inilathala ang kanyang kabantugan sa buong lupang yaon. At samantalang sila'y nagsisialis. Narito, sa kanya'y dinala ang isang lalaking pipi na inaalihan ng demonyo. At nang mapalabas ang demonyo, ay nagsalita ang lalaking pipi. At nangagtaka ang mga karamihan na nangagsasabi. Kailan may hindi nakita sa Israel ang ganito? Datapuat sinabi ng mga fariseyo. Sa pamamagitan ng prinsipe ng mga demonyo, ay nagpapalabas siya ng mga demonyo. At nililibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at mga nayon. Na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian. At pinagagaling ang sarisaring sakit at ang sarisaring karamdaman. Datapuat nang makita niya ang mga karamihan, ay nahabag siya sa kanila sapagkat pawang nangahahapis at nangangalat. Nagaya ng mga tupa na walang pastor. Nang magkagayoy sinabi niya sa kanyang mga alagad. Katotohanay ang aanihin ay marami. datapuat kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin nga niyo sa Panginoon ng aanihin. Na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin.